Isang broadcaster na kilala at batikan sa mundo ng pamamahayag. Isang sakit ang nagpahirap sa kanya bago siya binawian ng buhay. Marami ang nanghihinayang sa isang magaling na newscaster na ang kanyang boses ay tila sumisiksik sa iyong pakinig. Halika at ating alamin ang ilan pang detalye ng kanyang pagpanaw dito lang sa Sumakabilang buhay ang batikang broadcaster na si Mike Enriquez nitong Martes, August 29, 2023. Ang kanyang edad ay 71. Ibinalita ito sa 24 oras ng GMA 7. Kinumpirma ito ng kanyang mga kasamahan tulad ni Mel Tiangco. Nagbigay pugay ang buong GMA Network sa mahigit 5 dekadang serbisyo ni Mike Enriquez bilang isang veteranong broadcaster. Naiwan ni Mike ang kanyang asawang si Elizabeth Baby Yumping. Radio DJ pa lang si Mike noong niligawan niya si Baby at para makuha ang puso nito, ipinapatugtog niya ang mga kantang ni-request nito sa kanya. Nagsimula ang broadcasting career ni Mike Enriquez bilang staff announcer sa Manila Broadcasting Company o MBC noong 1969. Mula noon ay nasubukan niyang magtrabaho sa iba't ibang posisyon sa radyo bilang broadcaster, reporter, news editor, program editor at station manager. Bukod sa MBC, nagtrabaho rin siya sa Freedom Broadcasting Radio Network at Radio Mindanao Network o RMN, kung saan siya naging Vice President. Pagkatapos niyang iwan ang RMN noong 1994, ay lumipat si Mike sa GMA Network upang pamunuan ang radio station nito, ang DZBB. Nang sumunod na taon, noong 1995, ay nakumbinsi si Mike na maging on-cam anchor para sa coverage ng 1995 national elections. Nang mga sumunod na taon ay naging anchor na siya ng mga news program ng GMA 7 gaya ng Saksi, GMA Network News at 24 Oras. Bago ang kanyang pagpanaw ay dalawang beses nag-medical leave si Mike sa kanyang trabaho sa GMA 7. Una ay noong 2018. Tumagal lamang ito ng 3 buwan mula Agosto hanggang Nobyembre. Pangalawa ay noong December 2021.
3 buwan lang din ang itinagal nito dahil noong March 2022 ay bumalik siya sa kanyang anchor duties sa 24 oras at bilang host ng Investigador. Sa virtual MediaCon na inihanda para sa kanyang GMA7 noong March 25, 2022 ay inamin ni Mike na sumailalim siya sa kidney transplant at bypass operation. Habang nasa medical leave ay nagkaroon daw siya ng reflection and discernment ukol sa karir niya bilang broadcaster. Si Miguel Castro Enriquez o Mike Enriquez ay ipinanganak noong September 29, 1951 sa Santa Ana, Manila. Si Enriquez ang panganay sa tatlong anak. Siya ay palaging napakaaktibo sa simbahan at dati ay isang batang lalaki sa altar na may ambisyong maging isang paring Pransiskano. Gayunpaman, tumanggi ang kanyang mga magulang na pumirma sa papel ng pahintulot sa kanya na manatili sa seminaryo hanggang siya ay maging pari. Sa halip, siya ay nag-enroll sa De La Salle College, ngayon ay De La Salle University, Manila. Kumuha ng AB Liberal Arts in Commerce. Natapos ni Enriquez ang kanyang degree noong 1973 at nagturo sa Broadcast Management. Siya ay miyembro ng Board of Trustees ng La Salle Green Hills at gumanap bilang treasurer at chairman ng Finance Committee nito. Mike famously appeared in cameo role in Andrew E's 1992 movie Mahirap ang Maging Pogi as DJ Baby Michael. Si Mike ay nakakuha ng maraming parangal bilang broadcast journalist dito at sa ibang bansa, kabilang ang ilang panalo bilang Best Newscaster na ipinagkaloob ng Philippine Movie Press Club o PMPC. Siya ay pinarangalan bilang isa sa mga pinaka-child-friendly na personalidad ng Southeast Asian Foundation for Children at 3 beses na magkakasunod ng Anak TV Seals Awards. Paalam, Mike Enriquez.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.